Hello mga mare, andito nga kami sa bus. Papunta kaming Sharjah.
Oh, dali, hug mo si Tito, ayan oh.
Papasyalan namin si Kuya. Ayan.
Dali, hug mo na.
Andito na kami sa Sharjah and ayun, nakita na ni Kyrie ang kanyang titong pogi.
Ayan, ayan oh, naka-yellow. Si Tito Dario yan oh. Hug, hug, hug.
So yan, Tito Dario niya.
<laughs> Tito!
Love, love naman ng tito. <laughs> Hindi naligo si Kyrie. So yan, kawawa naman ang aking kuya. Ay, kaya ipagluluto ko siya ng masarap na ulam. Alam mo na naman, magaling ako magluto, di ba mga mare? So yan, ipagluluto ko siya ng adobo. So minsan lang naman para makakain sila ngayon. So yan mga mare, nandyan na. Nanguha kami ng mga gamit dyan. Kinuha namin yung T V nila. <laughs> Ng buraot. Kinuha namin yung mga una. Actually kasi lilipat na si kuya, kaya kailangan kong kunin yung iba niyang gamit or else itatapon na lang nila yon. So yung T V sayang, kinuha ko. So yun lang mga mare. And then pagkatapos nun, pagbalik namin ng Dubai, eh bumili lang kami ng nuggets ni Kyrie sa Carrefour at tubig. And nawalan din siya ng gatas. Bumili rin kami ng gatas ni Kyrie. So yun lang mga mare ang update ko sa inyo ngayon. Bye!
Mag-isa lang. Yung tita niya lang daw eh. Mag-isa lang.